Good morning, guys! Ayan, Fish and Vape po. At a-update ko kayong muli dito sa aming pinapagawang second floor. Ayan, right now, tapos na akong mag-skim coating sa kwarto namin. Ayan, wala pang pinto. Ayan, kaya kitang-kita pa yung loob ng kwarto, ng dalawang kwarto. Ito po yung sa anak ko. Ayan, at nailagay na rin po yung mga sliding windows. Ayan, kaya medyo sarado na itong aming mga kwarto. Ayan, kalalagay lang po kahapon. Hindi ko lang na-videohan. Alright, ayan. At yung sa likod, ayan, tanggalin natin yung screen. Para medyo, okay, ayan. Ito po yung room ng aking anak. Ayan, at pinahanda sa akin yung lamesa. At siya raw ay iakyat daw niya yung kanyang computer mamaya. Ayan, ito naman po yung sa aming kwarto. Ayan, nakapag-ayos-ayos na rin ako. Pwede nang matulog dito sa kwarto. Salamat naman. Ayan po. Ayan, konting kembot pa. At sinusunod ko po nga pahira ng skim coat itong bandang gitna. Ito, itong pinakasala nitong aming second floor. Ayan, makita nyo, may tungtungan pa ako dyan. Ayan, medyo mataas ho kasi. Kahit matangkad ako, hindi ko abot yung dulo. Ayan, naka first coating pa lang ho yan. Medyo naubusan lang ako ng skim coat. At naantay ko lang i-deliver at mamaya bibirahin ko na yan at tatapusin ko na yung first coating ng pader na yan. At pagkatapos niyan, ise-second coating ko na kagad para matapos. Eto, ayan, ako na lang din ho na ganun yan, nag-skim coat niyan. At nakaabang na yung aming mga wire. Eh, kakaikukonekta ko na lang. Okay. Ayan, in-update ko lamang po kayo. At i-update ko po kayo muli sa mga susunod pang mga magiging kaganapan. Ayan, ang lolo nyo na lang ang gumagawa rito. Eh, pagtiisan na natin. Ayan, sayang din yung pampalabor natin, pambili din ng materyales yan. Total, kayang-kaya naman ng lolo nyo yung electrical at saka yung pag-i-skim coat. Alright? Ayan po ang latest update dito sa aming pinapagawang second floor. Actually, kalilinis ko nga lang ng bahay. Eh, hinawi-hawi ko yung ibang mga gamit. At pag dumating po yung skim coat mamaya, eh, dito ako maggagawa. Ayan, try ko kung mai-video ko yung aking pag-i-skim coat.
Alright, ayan, maraming maraming pong salamat. Ayan, sa inyong panonood at sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking mga ina-upload na video at sa aking munting channel. Ayan, magsama-sama tayo muli. Ayan, sa mga isusunod ko pang mga update sa inyo tungkol dito sa aking pinagkakaabalahan. Okay, this has been Fish 'N Vape. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.